Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinion, hango lamang sa ating passion. At ngayon, sa Boxer Shorts, mula nung i-anunsyo ni Manny Pacquiao ang kanyang pagbabalik sa boxing ring, bagay na mangyayari this coming July twenty kontra kay W B C welterweight champion Mario Barrios, ang nasabing anunsyo ay umani ng batikos at papuri mula sa mga boxing champions at boxing legends. Hati ang opinion, mga kaibigan. May mga boxing superstars na nagsasabi na baka makasulot pa itong si Manny Pacquiao kontra kay Barrios dahil sa kanyang taglay na fight experience. Meron namang ibang nagsasabi na maaaring i-retire na for good, i-retiro na for good ng batang Barrios si Manny Pacquiao, who is already forty-six years old at inactive sa boxing ng halos apat na taon. Alam nyo, kinalap ko at inanalyze ang opinyon ng mga nasabing boxing champions at boxing legends. At isang opinyon ang nanaig sa aking pananaw. Ito yung opinyon na dapat nating i-share sa inyo at i-analyze. Ang opinyon nito sa pagbabalik ni Manny Pacquiao ay nanggaling mula kay Sugar Ray Leonard. Si Sugar Ray Leonard, mga kaibigan, ay sertipikadong all-time boxing great, multi-weight division champion, at hindi siya estranghero pagdating sa comebacks sa boxing. In fact, hinirang nga niya ang kanyang sarili bilang the undisputed king of comebacks sa pro boxing. Nakailang balik ito sa professional boxing. Ang maganda sa opinion ni Sugar Ray Leonard, mga kaibigan, eh hindi niya sinabi kung mananalo o matatalo si Manny Pacquiao. Ang sinabi lamang niya ay suportado ko ang pagbabalik ni Manny Pacquiao. Pero higit pa dyan, mga kaibigan, nagbigay si Sugar Ray Leonard ng idea kung ano ang nasa isip ng boksingero kapag siya'y bumabalik. Nagbigay din siya ng opinyon kung bakit sa tingin niya ito ang dapat gawin ni Manny Pacquiao para kahit paano ay maging meaningful ang kanyang boxing comeback. So itong mga opinyon na ibinigay ni Sugar Ray Leonard ating i-analyze at i-breakdown sa inyo para higit nating maintindihan ang pagbabalik ng ating pambansang kamao na si Manny Pacman Pacquiao. Lahat ng yan dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Narito ang ating analisiya Ng naging opinyon ni Sugar Ray Leonard sa pagbabalik ni Manny Pacman Pacquiao. Si Pacquiao, age forty-six, at matapos ang halos apat na taong walang laban, ay magbabalik sa boxing ring this coming July twenty kontra kay W B C welterweight champion Mario Barrios. Ang daming mga boxing superstars at mga boxing legends ang nagbigay na ng kanilang opinyon sa pagbabalik ni Manny Pacquiao. Pero sa pananaw ng inyong lingkod, ang pinakamagandang opinyon, pinaka-meaningful, ay nanggaling mula kay Sugar Ray Leonard. Si Sugar Ray Leonard, mga kaibigan, ay isang certified all-time boxing great tulad ni Manny Pacquiao. Siya ay naging kampiyon sa welterweight, junior middleweight, middleweight, super middleweight at light heavyweight divisions. Ang dami niyang magagaling na boksingero na tinalo ng kanyang kapanahunan. Kasama dyan si Wilfred Benitez, Tommy Hearns, Roberto Duran at Marvin Hagler. Pero si Sugar Ray Leonard, mga kaibigan, ay tunay na nakilala for being the comeback king of boxing. Sabi nga ni Sugar Ray Leonard, I am the undisputed king of comebacks pagdating sa boxing. Ilang beses po siyang nag-retire, bumalik, nag-retire at bumalik sa professional boxing. Noong nineteen eighty-two, una siya nagretiro because of a detached retina o problema sa kanyang kaliwang mata. Bumalik in nineteen eighty-four, nag-retire ulit. Pagdating noong nineteen eighty-seven, after three years and at age thirty, bumalik ulit si Sugar Ray Leonard at tinalo niya in a monumental upset ang nooy World Middleweight Champion na si Marvin Hagler. Pagkatapos noon, nag-retire siya ulit, tapos bumalik ulit sa boxing itong si Sugar Ray Leonard. Pabalik-balik na siya sa boxing until nineteen ninety-seven at age forty, kung saan siya'y binugbog ni Hector Camacho. Doon, kumbinsido na si Sugar Ray Leonard na wala na siyang ibubuga sa boxing at he retired for good. So ayan, nakikita nyo ang brief background ni Sugar Ray Leonard. Siya pamilyar sa isang uh, pagbabalik sa boxing ring. Ang kagandahan sa opinion ni Sugar Ray Leonard, mga kaibigan, eh hindi niya basta sinabi kung mananalo o matatalo si Manny Pacquiao. Hindi yon ang kanyang opinion. In fact, sinabi niya, number one, I totally support the comeback of Manny Pacquiao sapagkat nakaka-relate siya eh. Alam niya kung ano ang talagang gusto ng isang boksingero, kaya pabalik-balik ito sa boxing. Hindi niya sinabi kung mananalo o matatalo. Ang sinabi lang ni Sugar Ray Leonard, maybe Pacquiao knows if he can do it. Tanging si Manny Pacquiao lamang talaga ang nakakaalam kung kaya niya na makabalik successfully kontra kay Barrios. Now, sinabi rin ni Sugar Ray Leonard, mga kaibigan, very important, sabi niya, it is more mental, more psychological than physical. Ayan ang magandang opinion ni Sugar Ray Leonard. Sabi niya, ang pag-uusapan dito sa comeback ni Manny Pacquiao, eh hindi talaga yung kanyang pangangatawan, hindi yung physical, kung hindi yung kanyang mental frame of mind. Bakit ikanyo? Kapag ikay forty-six years old na, forty-six ka na. Hindi mo na pwedeng i-turn back ang clock. Kahit na anong ehersisyo ang gawin mo, ikaw ay forty-six years old na. Pero sabi ni Sugar Ray Leonard, do not underestimate the power of the mind. Sapagkat kapag ikay uugod-ugod na, may mga bagay ka na pwede mo pa rin gawin, hindi mo inakalang kaya mong gawin, Only because yung, yung utak is willing your body to do it. Ha? Yung kumbaga, yung utak mo, yung will is forcing the body to act like this na hindi pang forty-six years old. So yung katawan mo, kahit matanda na, kapag hindi ginusto ng iyong pag-iisip ang isang misyon, eh for some reason, sumusunod yung katawan. So sabi ni Sugar Ray Leonard, iyan ang malaking hamon kay Manny Pacquiao. If he has the willpower to command his body, his aging body, to do the extraordinary. Kung yan ay mapapag-sync mo ang iyong utak at ang iyong katawan, the power of the mind can command the body kahit na ito ay may edad na. Iyan ang maganda sa sinabi ni Sugar Ray Leonard. It is more mental, it is more psychological than physical. Pangalawa, sinabi ni Sugar Ray Leonard kay Manny Pacquiao, get used. Get used to being hit. Tatamaan at tatamaan ka. Ang sabi ni Sugar Ray Leonard, nung bumalik siya sa boxing after several years of inactivity, akala niya siya pa rin yung Sugar Ray Leonard na napakagaling umilag sa mga suntok. Ay pinagtatamaan daw siya noong uh, sparring session pa lang. At sabi ni Sugar Ray Leonard, doon ko na-realize na okay, matagal nang nawala sa boxing. Ha? No, okay, pinagtatamaan na ng isang sparring partner ko na hindi naman talaga ganun ka-accomplish, hindi naman ganun kakilala, pero okay, tinatamaan. Doon ko na-realize, hindi na ako yung Sugar Ray Leonard. So, kinakailangan <laughs> mag-adjust ako. How will I be receptive to the punches? Sapagkat this time, tatamaan na ako. In fact, nung bumalik si Sugar Ray Leonard, he even got knocked down by Tommy Hearns in the rematch, by Donny Lalonde. Sabi niya, hindi na ganun kagaling umilag. Sabi ni Sugar Ray Leonard, tinatamaan na ako because hindi na ako yung dating Sugar Ray Leonard. So, kinakailangan, you have to get used to getting hit. At kinakailangan, sabi ni Sugar Ray Leonard, when you are fighting in a comeback fight, sabi niya, do not think about the past. Think about the future. Kalimutan mo na yung nakaraan. Hindi na ikaw yung dating Manny Pacquiao. Ikaw na yung Manny Pacquiao na forty-six years old. Ano ang gagawin mo ngayon at age forty-six? Alam mong tatamaan ka na. How will you respond? Iyon ang sabi ni Sugar Ray Leonard. You cannot be nostalgic, sabi ni Sugar Ray Leonard. Huwag mo na isipin na palagi, ako yung si Manny Pacquiao, ito ang kaya kong gawin. Wala. Ano ang kayang gawin ng isang Manny Pacquiao na forty-six years old? Iyon ang tinutumbok ni Sugar Ray Leonard. Sabi niya, you cannot come back because of nostalgic memories. Hindi. You have to come back for the future. Tingin ko, kaya ko pa. Yung kalagayan ko ngayon, kaya ko pa. Yun ang dapat na mindset, sabi ni Sugar Ray Leonard. Sinabi rin ni Sugar Ray Leonard na alam nyo, hindi nyo maintindihan kung bakit bumabalik kaming mga boksingero. May mga bagay na kami lang ang nakakaintindi, kami lang ni Manny Pacquiao ang nakakaintindi kung bakit kami bumabalik sa boxing ring. Madaling sabihin na yun ay tungkol sa pera, ha, maaaring, maaaring ika nga'y gusto mo pa rin i-recapture yung lost glory mo. Sabi ni Sugar Ray Leonard, kami lang ang nakakaalam.
Alam niyo, nung bata pa si Sugar Ray Leonard, mga kaibigan, meron niyang sinulat na artikulo na Why I Love Boxing. Doon sa artikulo na yon, sinabi niya kung bakit siya pabalik-balik sa boxing. Ah, ang sabi ni Sugar Ray Leonard, at uh, maganda itong uh, opinion na ito, ang sabi niya, marami siyang galit sa mundo. Marami siyang galit sa mundo, tulad ng ibang boksingero. Ay, ibang boksingero, hindi nakapag-aral, iniwan ng tatay, dumaan sa matinding pagsubok. Pare-pareho halos ang istorya ng mga boksingero eh. Ang sabi ni Sugar Ray Leonard, ako nga eh, nung ako'y nag-Olympic gold medal, nineteen seventies, wala naman akong balak mag-boxing. Pero nung ako hindi makakuha ng disenteng trabaho, yung aking asawa nagtatrabaho lang sa gasolinahan, walang magbigay sa akin ng pulidong job offer, at meron akong two-year-old na anak na dapat suportahan, sabi ni Sugar Ray Leonard, may sakit yung aking mga magulang, napilitan akong bumalik sa boxing and pursue a pro boxing career. Pero sabi ni Sugar Ray Leonard, ang dami ko rin naging hinanakit sa boxing. Although he became the first boxer to earn one hundred million in career earnings, nasira ang karera ni Sugar Ray Leonard dahil sa kanyang eye injury. Ano? Hindi niya gusto magretiro, sabi ni Sugar Ray Leonard. Napilitan ako sapagkat ako'y nagkaroon ng eye injury. Nalulung siya sa bisyo because he got depressed eh. Imagine ang bata-bata mo, napilitan ka mag-retire. Wala pa siyang trenta, napilitan siyang mag-retire. So maraming frustration at galit sa mundo si Sugar Ray Leonard. Pero sabi ni Sugar Ray Leonard, ang boxing ang kanya naging takbuhan. Ang boxing ang aking parang therap- therapy para sa akin. Dito ako pwedeng tumakbo at ilabas ko ang lahat ng galit ko sa mundo, pero hindi ako makakadisgrasya ng tao sapagkat sa boxing ring, I am covered by the rules. Okay? Legit ito. At ako ay bounded by the rules of boxing. So sabi ni Sugar Ray Leonard, magandang avenue ito para ilabas ko ang aking galit sa mundo sapagkat uh, marami akong galit eh, tulad ng ibang mga boksingero. So, marireclaim ko pa yung aking lost glory, glory, at dito ko kahit papano may lalabas ang aking mga hinaing. So in a way, if you relate that to Manny Pacquiao, mga kaibigan, in a way, ganyan din ang sitwasyon ni Manny Pacquiao eh. Natalo siya sa eleksyon. Many say natalo siya sapagkat hindi na siya sikat. Wala nang name recall yung Manny Pacquiao. So in a way, may konting galit si Manny Pacquiao at dito niya ibubunton sa boxing ring kung saan siya ang hari sa kanyang tingin, ano? At dito niya mailalabas ang kanyang galit and he will be bounded by the rules of boxing. So instead na pumunta ka sa kalye, manakit ka, eh dito ka na lang, sabi ni Sugar Ray Leonard, punta ka na lang sa boxing. Dito mo ilabas ang galit mo at ito'y legal. Kaya nga tingin ng marami, ito si Mario Barrios, bakit ito ang pagbuntunan ni Manny Pacquiao ng kanyang galit? Ng kanyang galit na kinikimkim ngayon. Natalo sa eleksyon, sabi nga niya, dirty politics na ang uh, sistema sa Pilipinas. And of course, perhaps there is no way to remind everybody na, oy, kung nakalimutan niyo yung Manny Pacquiao, baka maalala niyo sa boxing ring sapagkat dito naman ako talaga nag-ukit ng aking kasaysayan. Yan po ang ilan sa mga naging opinyon ni Sugar Ray Leonard kay Manny Pacquiao at kung bakit sa aking pananaw, Eh, ito ang opinion that really matters. Ah, maganda po ito sapagkat si Sugar Ray Leonard, hindi niya basta sinabi kung mananalo o matatalo si Manny Pacquiao. Nagbigay siya ng idea kung ano ang maaaring pumapalaot sa isipan ni Manny Pacquiao at kung bakit at age forty-six, siya'y muli magbabalik sa boxing ring. So very, very nice opinion from Sugar Ray Leonard. Meron pa siyang pahabol, sabi niya kay Manny Pacquiao, take care, good luck. Sapagkat, uh, of course, nobody wants to be injured. And he is risking injury by fighting at age forty-six. Yan po ang opinion ni Sugar Ray Leonard sa pagbabalik ni Manny Pacquiao. Bagay na tingin ko ay nakalagay ng magandang perspective para sa ating lahat mga boxing fans. A better perspective on Manny Pacquiao's comeback with the opinions of Sugar Ray Leonard. At yan po ang buod ng ating Boxer Shorts for today. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa ating munting YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Muli, ako si Attorney Ed Tolentino, nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang!